Magandang araw, Grade ten learners! Ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa mga pangunahing issue sa paggawa na dulot ng globalisasyon. Ang una ay tinatawag na iskemang subcontracting. Ang iskemang subcontracting ay tumutukoy sa pagkontrata ng isang ahensya o individual na subcontractor upang gawin ang isang trabaho o serbisyo sa isang takdang panahon. May tinatawag tayong labor-only subcontracting. Ang may kontrata ay walang sapat na puhunan upang gawin ang trabaho o serbisyo at ang pinasok niyang manggagawa ay may direktang kinalaman sa mga gawain ng kumpanya. Ang isa naman ay tinatawag na job contracting. Ang may kontrata ay may sapat na puhunan para maisagawa ang trabaho at mga gawain ng mga manggagawang ipinasok ng subcontractor. Wala silang direktang kinalaman sa mga gawain ng kumpanya. Ang ikalawa ay ang unemployment. Ito ay isang sitwasyon kung saan ang isang individual ay walang mapasukang trabaho sa kabila ng pagkakaroon ng kasanayan at kakayahan. Ang ikatlo ay tinatawag na underemployment. Isa itong kalagayan ng mga manggagawa kung saan nangangailangan pa ng karagdagang oras ng pagtatrabaho o dagdag hanap buhay upang mapalaki ang kita. Ang pang-apat naman ay tinatawag na job skills mismatch. Ito ay isang kalagayan sa paggawa kung saan hindi tugma ang kwalipikasyon at kakayahan ng isang manggagawa sa pinapasukan nitong trabaho. At ang ikalima ay tinatawag na mura at flexible labor. Isa itong paraan ng mga namumuhunan o kapitalista upang mapalaki ang kanilang kita at tubo sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mababang pagpapasahod at paglimita sa panahon ng paggawa ng mga manggagawa. At dyan nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Yun lang at maraming salamat.